Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Noong 2008, 5 taong gulang pa ako. Nakapanood ako ng balita tungkol sa isang malagim na pagpatay sa isang hindi kilalang tao sa isang batang babae. Binasag ang kanyang bungo at siya ay ginahasa pa. Maraming saksak ang kanyang katawan, ngunit bago siya mamatay, humingi pa siya ng tulong gamit ang kanyang cellphone. May inilabas na paalala ang balita na magbibigay ng 100,000 piso sa sinumang makapagturo sa salarin. Noong 2019, ako ay 60 taong gulang na. Nagkaroon ako ng isang babae bilang kaibigan na laging nariyan para sa akin. Nakilala ko siya habang ako ay naglalakad pauwi mula sa paaralan na gabi na, lumapit siya sa akin. Sa una, inakala ko na isa siyang pokpok dahil sa kaanyuan niya, ngunit hindi pala dahil sa maayos ang kanyang pananamit at kilos. Nagsimula kaming magkausap at sinamahan niya ako sa pag-uwi. Naging malapit kami sa isa't isa dahil sa aming pagkasabay sa pag-uwi tuwing gabi. Kaya't kami nagkikita lamang tuwing gabi. Hindi ko pa siya lubusang kilala at hindi rin niya ibinabahagi ang kanyang personal na buhay, ngunit pakiramdam ko ay magaan ang aking loob sa kanya. Tuwing ako ay nalulungkot, siya ang nagpaparamdam upang kausapin at pagaanin ang aking pakiramdam. Isang gabi, pinakiusapan niya akong sumama sa isang gubat. Una, naramdaman ko ang takot, ngunit nang makapasok ako sa gubat, nakita ko ang kagandahan nito. Lalo pang nawala ang aking pag-aalala nang marinig ko ang mga tunog ng mga kuliglig. Napansin ko rin ang mga alitaptap na nagliliparan sa paligid namin. Ngunit may isang tanong na bigla sumagi sa isip ko, kaya't napatanong ako sa kanya kung bakit lamang sa gabi siya nagpapakita sa akin. Sinagot niya ako ng banat na biro.
Isipin mo na lang na ako ay isang buwan, kapag dumating ang araw, mawawala na lang ako.
Tumawa siya at tumingin sa akin na may kaunting pagkamangha. Ako'y nagulantang sa kanyang ngiti na may malalim na dimples. Habang kami ay nakahiga sa damuhan at nagmamasid sa mga bituin sa kalangitan, inimbita ko siya na dumalo sa aking kaarawan. At ang sagot niya ay oo lamang. Dumating na ang kaarawan ko, subalit hindi siya dumating. Sa gabi, tinawagan ko siya upang itanong kung bakit siya hindi nakarating. Aniya ay babawi siya sa akin. Kinabukasan, noong hapon, tumawag siya na parang humihingi ng tulong. Hindi ko alam kung ito ba ay totoo o isang biro lamang upang magulat ako, kaya't agad kong sinundan ang tawag at nagmadaling pumunta sa kanilang lugar. Habang tumatakbo ako patungo sa kanila, Pakiramdam ko ay nababahala dahil naririnig ko ang lalaking boses na parang kinakalabog ang pinto. Kaya't binilisan ko ang takbo ko upang maabutan sila, ngunit bigla akong madapa. Sa kasagsagan ng aking pag-uusap sa kanya sa cellphone, nadama kong mayroon ng nakapasok na lalaki sa pinto. Sumigaw ng sumigaw ang aking kaibigan nang biglang tumigil na ito sa kanyang pag-iyak. Nang makarating ako sa bahay na sinasabi niya, nakita kong iniwan na ito. Naging alanganin ako kung papasok ako o hindi nang bigla kong marinig ang boses ng aking kaibigan. Mahina niyang sinabi na pumasok ako sa bahay, sinabing nasa kanyang kwarto siya. Pagpasok ko sa kwarto, nagulat ako dahil wala siya at walang kakaibang pangyayari. Bago ako umalis, sinabihan niya ako na huwag muna ako umalis at doon niya ikinuwento ang lahat. Habang siya ay nagbibihis, may kumatok na tao sa pintuan. Nakita niya na may kasama itong daladalang kutsilyo, kaya hindi niya ito binuksan. Ngunit nakapasok pa rin ito at sinaksak siya at ipinukol ang ulo niya sa pader na nagresulta sa pagkabasag ng kanyang bungo at doon siya niya ginahasa. Sa pagkukwento niya sa akin, hindi ko mapigilang tumulo ang aking mga luha. Sinabi niya sa akin na,
Sisikat na ang araw, pawala na ako.
bago siya magpaalam. Sinabi niya sa akin na kuhanin ang isang bagay na nasa ilalim ng aparador at ipakita daw ito sa maraming tao. Nang buksan ko ang papel, nakita ko ang sulat na gawa sa dugo. Malinaw na nakasulat doon kung sino ang pumatay sa kanya. Isang umaga, pumunta ako sa pamilya niya at inilahad ang lahat sa mga magulang niya. Sinabi ko sa kanila ang mga sinabi ng kanilang anak, ngunit hindi nila ako pinaniwalaan dahil matagal na raw patay ang kanilang anak simula taong 2008. Ngunit nagpatuloy ako sa aking pagsasabi na ako ang huling tinawagan ng kanilang anak noong oras na siya ay pinatay. Ipinakita ko sa kanila ang papel na may pangalan at tinukoy nila ang salarin. Napatunayan na ito ay kanilang tito at kasama pa ng kanilang pamilya. Kaagad na binuksan muli ang kaso at ipinakulong ang tito dahil sa mga ebidensyang nasa aking pagmamay-ari at dahil rin sa kanyang pag-amin. Kinalaunan, ibinigay sa akin ang gantimpala na 100,000, ngunit hanggang ngayon ay nararamdaman ko pa rin ang kalungkutan dahil sa mga nangyari. Habang nakatingin ako sa labas ng bintana, biglang nagring ang aking cellphone. Inilapit ko ito sa aking tenga at muling narinig ang boses ng aking kaibigan.
Nakuha mo na. Nagkapera ka na at nakabawi na rin ako sa iyo. Salamat at paalam na.
May isang dalagang malamang na nasa 17 taong gulang pa lamang nang siya ay namatay. Hindi ko masyadong maalala ang detalye dahil ito ay ikinwento lamang ng aking guro sa pilosopiya. Ang lugar kung saan inilagay ang lamay ng dalaga ay sa Esperanza, malapit sa Isulan SK dito sa Mindanao. Ang katawan ng dalaga ay ipapaembalsamo, kung saan tatanggalan ng lamang loob. Kaya tinawagan ng mga magulang ng dalaga ang isang embalsamador. Matapos isang oras, dumating ang mga embalsamador. Sila ay dalawang lalaki, matatangkad at mayroong malalakas na pangangatawan. Ginawa nila ang kanilang trabaho sa kwarto. Pagkatapos nito, inilagay nila ang lamang loob sa isang kahon at naglinis ng kanilang mga kamay bago umalis para maligo. Samantala, inayos na ang bangkay at nailagay ito sa kabaong. Isang cooker ang dumating at kinuha ang lamang loob na nakabalot. Sa kasamaang palad, nagkamali siya sa nilagay sa cooker dahil ang hinihingi sa kanya ay lamang loob ng baboy na nakawrap din sa kwarto. Kaya't sa halip na ibalik ang lamang loob, inilagay niya ito sa refrigerator upang hindi masira. Habang nagluluto siya ng dinuguan, hindi niya alam na lamang loob ng patay ang ginamit niya. Ipinaserve niya ito sa mga tumutulong na maghain ng pagkain sa mga bisita. Sinabi ng mga bisita na masarap nga ang pagkain, ngunit may kakaibang lasa. Nang bumalik ang mga embalsamador, nagtaka sila kung bakit nawawala ang lamang loob. Hinanap nila ito sa buong bahay, ngunit hindi nila ito natagpuan. Biglang nagsalita ang cooker, "Ano ba ang tinutukoy niyo na nawawala?" Tugon ng dalawang embalsamador, yung lamang loob ng patay. Bigla daw lumaki ang mga mata ng cooker dahil ang napulot niya ay ang lamang loob ng dalaga. Pagkatapos nito, hindi na nila ito ipinagsabi, kaya't kaunti lang ang may kaalaman tungkol dito. Kaya't huwag basta-basta nakakain sa lamay na inyong pinupuntahan. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.